Uh, magandang umaga sa ating lahat mga ka-adventures, at nandito ngayon ang ating mga nahuli sa araw na ito. Samahan niyo ako mga ka-adventures sa aking pag-adventures dito sa amin at makahuli tayo ng ganitong mga isda. So let's go mga ka-adventures. Uh, titingnan muna natin ang kaunting commercial na ito. Uh, magandang umaga sa ating lahat mga ka-adventures, at maganda talaga ang panahon na biniyayaan tayo ng pagkakataon ng ganitong kaganda na uh, panahon mga ka-adventures. Kasama nga pala natin ang ating mga tropa dito na sumama sa akin sa paghahanap ng mga isda. So siyempre hindi mawawala yung bago tayo sumisid ay mag-warm up muna tayo mga ka-adventures dito sa mababaw. At ang unang nagpakita pala sa atin dito ay ang isang isda na surgeon fish. At ito mga ka-adventures, tingnan nyo ang ating mga nagawa dito sa araw na ito. At napakaswerte ng surgeon fish mga ka-adventures ay hindi natin natamaan. So okay lang yan dahil maliit pa naman yun. So ito na ang ating pangalawang attempt na makapana tayo ng isang ilak. Diyan pala mga ka-adventures ay medyo na-distract ko yung isda at medyo palikot-likot na yung mga galawan nila dahil alam nila na may ma-hunting sa kanila. At eto mga ka-adventures na nangyari. Akala ko dyan mga ka-adventures ay lumayo na yung isda at nagtry tayo na mag-ambush na baka sakali na bumalik. At buti na lang bumalik yung isda mga ka-adventures, at eto yung unang isda na nakuha natin sa araw na ito. At dyan mga ka-adventures, sa pagkuha ko ng isda ay nakakuha din yung kasamahan ko ng isang ilak din. At dyan nga pala mga ka-adventures ay nakapana nga tayo ng magandang size na lapu-lapu pero hindi natin na videohan, at ito lang ang ating nakuha na video.
At ito nga pala ang pangalawa nating isda sa umagang ito mga ka-adventures. At dito sa pangatlong attempt natin na pagsisid mga ka-adventures, mayroon tayong nakita na uh, surgeon fish na pakailap din nito mga ka-adventures, at hindi niya ako napansin uh, una. At yun, medyo kumiripa siya ng langoy. At buti na lang mga ka-adventures ay naabutan pa natin. After ko na secured yung isda na yan mga ka-adventures ay nandito ako napadpad sa may bato na ito. Dahil may nakita tayo dito na isang maya-maya. At itatry natin na ambusin yung isda na ito mga ka-adventures. At sa pagtamang pisto ko lang mga ka-adventures at tamang distansya sa may butas na kung saan pumasok yung maya-maya. At ito ang nangyari sa pagkakataon na ito. Akala ko dyan mga ka-adventures ay wala na tayo dyan matusok na isda. At sa pagkakataon na yan mga ka-adventures, sa kalayuan ay may napansin ako isang ilak na mabilis ang lapit sa akin. At yun na bumalik sana at ginalaw ko lang yung spear gun, lumapit ulit sa atin. Para ito na yung pagkakataon na makahuli tayo ng pangalawang ilak sa araw na ito. At ito nga pala mga ka-adventures ang ating uh, pang-apat na isda sa araw na ito.
After ko na secured yung isda na yan mga ka-adventures ay napadpad naman ako dito sa twenty meters na kung saan ay mayroong bahura. At mayroon tayo na tanaw na mga good size na mga snapper. At dito susubukan natin na mag-ambos. At ito ang nangyari mga ka-adventures. At ito mga ka-adventures ang hindi ko inasahan na may nagpakita dito na malaking uh, midnight snapper. Napakaganda talagang lapit niya sa akin mga ka-adventures. At dyan nga pala sa pagkakataon na yan mga ka-adventures ay medyo nahirapan ako sa pag-retrieve ng isda dahil pinasok niya yung uh, sharp natin dun sa ilalim ng bato at mapakalalim pa ng spot na ito. At siyempre kailangan natin na mag double safety na makuha yung isda na ito. At dito mga ka-adventure, after ko na mag surface interval dun sa taas ay nag-attempt tayo ng panibagong sisid sa pag-retrieve ng isda na ito. Napaka-importante talaga ng surface interval natin sa taas sa para sa double safety na mag-solo dive tayo mga ka-adventures, para maiwasan natin ang blackout na mangyayari sa mga tulad nating mga spero. Uh, kunting paalaala lang sa ating mga espero dyan na kung may sumisid man kayo ng malalim ay huwag agad na mag-apply ng sisid. Kailangan talaga ng surface interval na makaipon ng oxygen ang katawan. At sa pag-retrieve ko ng isda na yan mga ka-adventures ay medyo natagalan tayo na almost mga twenty minutes or thirty minutes na bago natin nakuha yung isda na yan. Kaya ni-skip ko na lang ang ating video para makapagpatuloy tayo sa ating pag-edit. Uh, At after ng twenty minutes or thirty minutes na retrieve natin mga ka-adventures ay ito na ang ating isda na nakuha sa ilalim ng bato. At eto na ang lahat ng nahuli natin mga ka-adventures. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na pindutin ang notification bell at bell icon para updated ka sa susunod ko na upload na video. So kita-kits naman tayo ulit mga ka-adventures sa ating susunod na pag-upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat at always mag-ingat po tayo sa pagsisid sa mga part na malalim.